Magandang araw, kapuso, kapamilya. Ngayong araw na to guys, gagawa tayo ng bilo-bilo. Ito yung ating mga sangkap. Ito yung gata natin, pangalawang gata, tapos yung unang gata, tapos sago, saka yung langka, ginawa ko ng minatamis. Gabi, kamote, saging. Yung saging pala guys, ano na to, nilaga na, bago slice. Tapos itong ube, saka buko. At meron tayong kamuting kahoy. Yung kamuting kahoy guys, ginadgad, tapos binilog-bilog. Tapos kailangan natin ng asukal, saka glutinous rice. Yung glutinous rice guys, lalagay natin dito, tapos bilog-bilogin natin. Ayan, lalagay natin dyan. Ayan, pwede na yan. Tapos lalagyan natin ng, ito yung unang gata, ito yung sasabaw natin para malasa. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng asukal para matamis siya. Ayan. three teaspoon lang guys. Ayan, bilog-bilogin muna natin to guys. Ayan guys, so ganyan lang pagbilog-bilog guys. Ang glutinous rice. Tapos, pakulo na natin tong pangalawang gata. Yan guys, kumukulo na yung gata natin. Una nating lalagay itong gabi. Ayan. Saka wag muna nating haluin hanggat hilaw pa kasi baka magat. Next guys, lalagay natin tong gabi. Ayan. Tapos itong ating sago, saging, saka kamote. Yan guys, ilalagay natin tong bilo-bilo. Malagkit na binilog-bilog. Ayan, lalagay na natin. Tapos guys, ilalagay na naman natin itong kamuting kahoy na binilog-bilog. Ayan, dahan-dahan lang paglagay guys, para hindi siya madurog at kailangan hinaan yung apoy. Ayan, ganyan lang paglagay guys. Oh.
Ngayon guys, lalagay na natin itong buko. Ayan. Tapos itong ating langka. Ayan. Ginawa ko palang minatamis to guys. Kasi pag hinalo nyo na fresh siya, mabilis siyang mapanis. Kaya kailangan gagawin nyo munang minatamis yung langka bago nyo ihalo sa bilo-bilo. Ayan. Ang bango to guys. Wow, ang sarap ng bilo-bilo natin. Madaming langka. Tapos i-mix-mix lang natin. Ayan. Huwag nyo lakasan yung apoy, apoy guys, kasi baka masunog yung sa ilalim. Kaya kailangan medium heat lang. Ayan, tingnan nyo guys, oh. Colorful yung ating bilo-bilo. Ngayon guys, ilalagay na natin tong ating gata, yung panguna nating gata. Ayan. Ayan. Tapos, halu-haluin natin. Ayan. Ngayon guys, lalagyan na natin to ng asukal. Ayan. Konti lang guys kasi matamis na yung ating langka. Tapos, i-mix-mix na natin. Ayan. Haluin nyo lang guys, dahan-dahan. Tapos, titikman natin guys kung okay na yung lasa. Ayan, titikman natin kon. Ayan. Tikman natin guys. Mmm. Tama lang yung lasa guys. At ang sarap. Tapos, ang bango. Dahil marami itong langka. Ayan. Tingnan nyo guys. Mm. Colorful. Ayan. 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 Tingnan nyo guys. Oh. Ayan. Ganyan lang ang pagluto ng bilo-bilo guys. Don't forget to, ano pala guys, subscribe, follow, share my YouTube channel guys. Ayan.
Paki-comment naman kung ano yung, kung paano kayo maggawa ng bilo-bilo. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye!